sa diri sa mga sa mga pagbunoo sa tanang ng mga bubay na ako ang Panginoon ang mapag-aubayan mo kami sa adlaw-adlaw na kanan ako po ako ng mga kasmit na nagiturin ko na ginoon na ako ng mga amiga na ako ang Panginoon mga shower pagitan ng mga blessings sa amon sa adlaw-adlaw na kanan mga blessings ginoo for good health para sa pagsapag sa amon salamat pagit sa ilang mga asya na share para sa akong sa akong kakaadlawan ginoo ako wala ka wala ito ng sundong mahino ikaw ay